In the, the presence of our Lord, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Yes, O God, we praise you and we thank you, O Lord, for all the blessings that we received, O God, especially for the gift of life na ibinigay niyo po kay Baby Rabia, Panginoon. Naway, Panginoon, i-bless niyo po ang kanyang family, Panginoon, at naway lumaki po si Rabia ng maayos, Panginoon, at na at gabayan niyo po lagi siya sa kanyang paglaki, Panginoon. Naway, Panginoon, ang pamilya niya po ay maging matatag sa anumang pagsubok, Panginoon, upang sa ganon, si Rabia, Panginoon, ay maging instrumento rin, Panginoon, para sa pagpapahayag ng iyong mga salita, Panginoon. Naway, Panginoon, gawin niyo po ang inspirasyon ng pamilyang ito, Panginoon, upang sa ganon, Panginoon, magpatuloy po sila sa inyong mission, Panginoon. And Panginoon, i-bless niyo po lagi sila, Panginoon, upang sa ganon, Panginoon, ano po yung blessing na matatanggap po nila sa inyo ay mai-share po nila sa iba at maging blessing din po sila sa iba. And Panginoon, we are praying also for this food that we are about to partake, Panginoon. Naway ang mga food na ito, Panginoon, ay magbigay ng kalakasan, hindi lang sa physical, kundi sa spiritual at emotional. At i-bless niyo rin po, Panginoon, ang mga taong nag-prepare ng mga pagkain ito, Panginoon. And as we say the grace, bless us, O Lord, for this thy gift which we are about to receive from thy bounty through
Christ our Lord. Amen.
And glory be to the Father,
To the Son, to the Holy Spirit, as was the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
The Father, Son, the Holy Spirit. Amen.
Amen. Thank you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yang bati, maligayang bati, maligayang, maligayang, maligayang bati. Yay! Rima! Bye!
She didn't like you.
No! Yay!
O, pamilya mo na. Ay, sige dyan kuya. Ready? One. One, two, three. Ang hirap pag puro vlogger pala yung...
May batang naka-
Pag pala puro vlogger pala yung ano, ano, bisita. Lahat na one, two, three.
Nakakamera.
Isa pa. Baby, baby, one, two, three, four. O, lahat na kayo. Upo na doon, upo na, dali. Upo na, upo na, upo na, upo na, upo na.
Oh, mga
Upo na.